Tututukan ng Philippine Coast Guard ang safety o kaligtasan ng Christmas convoy sa West Philippine Sea ng Atin Ito Coalition na binubuo ng ilang grupo ng sibilyan. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan, tuloy-tuloy ang kanilang preparasyon at koordinasyon dahil bukod anya sa seguridad, ang isa sa pinakamalaking banta dito ay ang malakas na alon dahil hindi maganda ang lagay ng laot na siyang posibleng maging balakid lalo na sa mga maliliit na barko at mga pasahero na hindi naman sanay sa alon. Ani Gavan, mahigpit nilang ipatutupad ang ilang polisiya kabilang na ang kapasidad at laki ng barko. At payo ng PCG sa grupo, hanggat maaari ay huwag na magsama ng mga bata maging yung mga matatanda. Batay sa inisyal na impormasyon, 40 civilian ship ang lalahok sa Christmas convoy na magsisimula sa Disyembre 10 na target magpabatid ng suporta at magbigay ng regalo at supply sa mga mangingisda at frontliners sa West Philippine Sea, kabilang na ang Ayungin Shoal, Patag at Lawak Islands. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.